Idol, bumili pala ako ng isda oh. Tawag sa amin to bulawis. Apat yan na bulawis mga idol. Apat na piraso. singkwenta. Tapos itong ibang klase naman to, singkwenta rin. Bali sandaan. Sandaan lahat to mga idol. Di na siguro ako lugi. Sariwa naman oh. Plaridel palengke ko binili. Kasi sanay naman ako kumain itong isda na to na parang bangus. Tawagin sa amin bulawis. Tapos to. singkwenta rin to. Isang tumpok-tumpok kasi to nakaplato eh. Ito singkwenta, singkwenta. Bali dalawang plato binili natin, sandaan. So okay na sa akin to. Sa mga nagko-comment, lagi lang ganito. Ito lang yung mura eh. Saka okay na sa akin to kahit mumurahin. Eh sa, doon tayo sa mahal. Isang kainan lang ubos. Ito, sandaan. Tatlong kainan o apat. Lalo kung marami kang anak, okay na to. O comment na lang kayo kung hindi ako lugi dito sa sandaan. Panalo na sa akin to. Ito na mga idol. Ipaksiw na natin yung nabili nating halagang isandaan na isda. Tinatawag sa amin bulawis. Kamukha ng bangus. Lagyan ko muna ng ano pala sa ilalim. Tanglad. Para mabango yung ating paksiw mga idol. Marami na to. Bahala na yung mag-comment dyan. Sabihin yan na naman, walang iba. Ito lang yung mura eh. Ito yung mas kayang-kaya ng bulsa natin. Anin mo yung mahal na yan, magandang isda, mahal. Mahal pa sa karne ng baboy. Eh, kailangan practical tayo ngayon dahil isa lang tayong hamak na driver. Di naman malaki kita natin. Lahat tipid. O, lagyan mo ng okra. Sili. Alam ng mga nanay yan, ng mga namamalengke, kung ano presyo ng magagandang isda mga idol. Kaya sa akin, kahit mga sanilyasi lang, mumurahin isda, okay na. Importante, makaka, makabusog, maka, makaraos. O, sibuyas, luya, bawang, ayos na. Tapos lalagyan mo ng sukan tuba, galing Infanta Quezon. Panalo. Tapos betchin, wala nang Magic Sarap. Marami nagko-comment, nakakakalbo daw yung Magic Sarap. Oh. Lagyan ko na ng paminta kasi sabihin ng comment, marami na masarap may paminta. Ayan, pagbibigyan ko na kayo mga idol. Pamintang buo. Dalawahin na natin. Masarap siguro dalawang paminta. Oh, pasensya na kayo mga idol ha, kung sa mumurahin isda lang tayo bumibili. Yun lang kaya ni idol. Siguro pag yumaman si idol, bibili tayo ng mga mahal na isda. Hindi naman natin kailangan yun. Yung kailangan natin, makaraos. Lalagyan na natin ng asin yan. Para tapos ilamas ng kaunti. Hindi na natin tubigan siguro to pre, no?
Hindi naman.
Tutubig to eh.
Hmm.
Ayos na yan, pre. Salang mo na, pre. O, pasalang ko na sa kumpare ko. Pare kumpare.
Ay, suka, meron na.
Okay na yan. O, babay na. Paki-like and share na lang kung nagustuhan nyo yung ating paksiw na mumurahing isda. Yung ating paksiw. Kumain na tayo. Ano pang gagawin natin? Wala, kain na, kain na mga idol. Halika na, Jerry.
Ayun ako, basta ko dito. Oh, oh. Kasi kung bumangga yan, Jerry, basag ko, Jerry.
Kain na, kain. Meron na tayong sinaing dito. Pinagsaing ko nga si Jerry. Oh. Ayan, kain tayo. Ang sarap niya, no? Halagang isandaan, no? Saan pa kayo mga idol? Kaysa doon tayo sa mahal, dito sa mura, marami pa. Ah, mga idol. Kain na na, almusal na tayo. Luto na nga yung ating paksiw na halagang sandaan.
Jerry, kumain ka na, Jerry.
Kumain na siya, may natira pa lang ulam dyan.
Anong tira kagabi?
Meron na.
Mm.
Leeg.
Isa siya kumuha ng kanin.
Banak to. Sayang ako eh. Isang kilo yan, oh. Kain na mga idol.
Uy, makakaya ito din sa iso.
Sariwang banak.
Tama na, sabi niya, sabi para masahin sabi niya, sige, isang buwan mo gawin yan. Sabi tayo ito sa ano eh. Tanginin niyo. Iniisip ko na lang. Sabi lang sa pinarda ko, puro buto ito, di ba, sa gilid. Kaya nandito yung kay Borang eh. Do- Doon ko din nilagay sa may unahan eh. Tapos tinignan ko, tinitingnan ko nga sa C C T V ba rito.
Sarap mga idol.
O titignan ko kung ano. Wala naman eh.
Hindi mo kasi mapapansin dito sa banaparada kagabi.
Diyan, diyan sa gilid diyan.
Ginamit mo pa yung kahapon ba?
Oo, oh, di ko nga rin napansin, di ba? Pinundot ko nga ng leeg.
Sa labas nga yan kasi doon niya nakaparking.
Nilapit ko kasi doon, pag ano, kinuha ang bag ko. Sabi ng mga tropa doon, basag yung ano ah, yung ilaw mo. Hindi ah. Sabi ko may ilaw yan. Hindi! Yung cover ng ilaw mo, tingnan mo, basag.
Sarap.
Sabi ko, hindi naman yata ito nabangga. Sabi, hindi nabangga yan, baka pinukpok yan, sabi niya.
Malasa talaga pag ano.
Pinukpok talaga yan.
Sariwa. Ganyan, pre.
Walang ano yun, walang ano ng umpog. Walang palatandaan ng umpog.
Diyan talaga yan.
Ah, kaya ito may sinisip.
Hindi ko kinuha yung four wheels kagabi.
Ba't hindi mo kinuha kasi nababber ka? Hindi wala kang kita.
Wala mo na. Hmm, budget naman.
Eh di, six fifty lang.
ninety-five. Pag, oh, wala.
May allowance yun, may allowance ba pero wala? Oh. Eh kung nag-four wheels ka, may allowance ka ba?
Wala. Load lang. Load.
Oh.